Si Kristine Jane Atienza, ang unang Filipina analog astronaut, ay nagbigay ng mga kaalaman hinggil sa kanyang karanasan sa pagsimula ng buhay sa Mars sa Hawai'i Space Exploration Analog and Simulation, HISEAS. Isinagawa sa mga paanan ng Bulkang Mauna Loa sa Hawaii, layunin ng misyon ni Atienza na maunawaan ang mga hamon ng pamumuhay sa Mars, tulad ng geological na mga katangian at mga prosedurang pang-ekspedisyon. Bilang isang analog astronaut, naglaro si Atienza ng dalawang papel bilang isang espesyalista sa nutrisyon at opisyal sa medisina sa loob ng 6 na araw na misyon sa isang hiwalay na dome na tirahan. Kasama sa kanyang mga responsibilidad ang pamamahala sa imbentaryo ng pagkain, pagsusuri ng niluluto na pagkain, pagsusuri ng caloric content, at pagpapakonduct ng medikal na pagsusuri sa mga kasama sa misyon, pagsasaayos ng anumang sugat, o pagbibigay ng kinakailangang gamot. Ang pag-iisa ay naging isang malaking hamon, na nagbibigay diin sa kahalagahan ng interpersonal at psikolohikal na kagalingan, isang kritikal na aspeto na time test sa mga analog na misyon. Ang crew, na walang koneksyon sa social media, ay nagkomunikahan sa pamamagitan ng email, na pagsasanay sa delay ng komunikasyon sa pagitan ng Earth at Mars, na nagtataguyod ng kakayahang mag-ayos at pagiging matatag. Binigyang diin ni Atienza ang mga pagsubok na kinaharap ng crew, kabilang ang limitadong supply ng tubig na naglimita sa pang-araw-araw na pagligo at masikip na espasyo ng tirahan. Sa kabila ng mga hamon, naglilingkod ang kanyang misyon bilang patunay sa kahalagahan ng inklusibong space exploration, na nagpapakita na maaaring makipag-ambag ng makabuluhan sa space endeavors ang mga tao mula sa iba't ibang mga larangan at propesyon. Iniharap ni Atienza ang pag-asa na ang kanyang karanasan ay magbukas ng pintuan para sa mga Pilipino na mangarap ng space exploration, na binibigyang diin ang ideya na ang kalawakan ay bukas para sa lahat, na tinatanggap ang mga individual anuman ang kanilang pinagmulan o propesyon upang mag-explore ng mga posibilidad sa labas ng ating planeta. Ang terminong analog astronaut ay tumutukoy sa mga individual na sumasailalim sa pagsasanay o simulasyon ng mga kondisyon sa space travel ng hindi aktwal na nasa kalawakan. Hindi nakakarating sa Mars o sa iba pang celestial body ang mga analog astronaut, ngunit kanilang ini-emulate ang mga aspeto ng space mission sa lupa, lalo na ang mga aspeto ng buhay at trabaho sa loob ng isang spacecraft o habitat.